Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? At isang mapagpala at mabiyayang pagbabalik tanaw sa Kapaskuhan at siyempre isang mapagpalang pagtanaw sa panibagong taon. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakasubaybay sa programang Kamalayan. Ang atin hong uh, programang Kamalayan ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Tayo po ay dadako na sa ating pag-aaral. Pag-uusapan po natin ang biyaya ng isang panibagong simula. Opo. Alam nyo, napakahalagang makita at maunawaan na yung ating pagkakaugnay sa Panginoon ay nagbibigay sa atin ng isang panibagong simula. Kaya pag tiningnan mo yung mga karakter sa Bible na talagang tumugon sa ating Panginoon at nakita natin kung paano silang pinatawad, sila po ay nagkaroon ng isang panibagong simula. Nandyan po yung babaeng Samaritana sa John chapter four na kung saan ang sabi nga ng Panginoon eh, nakikilala kita, dalhin mo sa akin ang iyong uh, asawa, at umamin siya na yung kanyang kinakasama noong mga panahong yon, eh hindi niya asawa at marami pang nauna. Kaya nga, sabi nga eh, sumasalok siya ng tanghaling tapat, living in sin, living in isolation because of sin. Nagtatago dahil po sa kanyang immoral na pamumuhay. Pero alam po natin ang nangyari nung makilala niya ang Panginoon, nabaliktad po ang lahat. Siya na dating patago-tago para umiwas, eh ngayon ho, eh, makikita natin sa pagkatapos ng tagpong iyon, siya pa nga ang nagbalita, no, tungkol kay Jesus doon sa mga kababayan po niya. So napakagandang transformation, ano? At pag tiningnan din natin yung buhay ng mga apostol, uh, si Pedro, nakita po natin yung transformation sa kanyang buhay. In fact, very interesting yung kanyang uh, transformation kasi pag binasa natin yung Gospels, uh, yung account tungkol po sa buhay ng Panginoon, yung pagtawag sa mga apostol, sabi nga ng isang author, kadalasan daw po kapalpakan ng mga apostol ang ating makikita.
At sumasang-ayon ako ron. Dahil sa maraming beses, maraming pagkakataon, makikita natin yung kanilang mga failures, yung kanilang weaknesses, yung kanilang mga uh, ginagawa na masasabi po nating malayong malayo pag kinumpara mo doon sa account sa Book of Acts. No? Kasi sa Book of Acts, uh, sila na po ang nagpatuloy ng earthly ministry. At doon po talagang makikita mo, no, si Peter is a very powerful preacher. Malayong malayo doon po sa nakita natin sa kanyang buhay uh, doon sa Gospels. Of course, yan po ang kapangyarihan ng Panginoon. Alam din natin ang nangyari kay Apostol Pablo. Siya na mismo nagsabi sa First Corinthians fifteen, uh, verse nine and ten. Ang sabi niya, I do not deserve to be called an apostle because I persecuted God's church, but whatever I am right now, ang sabi po niya, it is because of God's grace. No? So, I am what I am by the grace of God. So, yung pagbabago na iyon na kanyang naranasan ay dahil po sa biyaya ng ating Panginoon. Ganyan po ang biyaya. It is able to turn a life around. Pwedeng bumago ng buhay. Nagpapalaya sa nakaraang kasalanan, nagbibigay ng panibagong pagkatao, panibagong simula, at tayo po'y makapagpapatuloy sa pamamagitan ng panibagong simula na ito sa biyaya ng ating Panginoon. Kaya para po sa mga nag-iisip, nag-aakala na marahil po ay masyado na kayong makasalanan, hindi na pwedeng mabago, wala nang pwedeng mangyari, hindi na pwedeng magkaroon ng anumang change sa inyong buhay, hindi na pwedeng mabago yung ending. Mga kapatid, let me tell you this, ano, hindi po yung kasalanan, hindi po ang consequence ng kasalanan, hindi po ang pagkakamali ang siyang magde-define ng inyong buhay, kundi ang biyaya ng ating Panginoon. Surrender everything to the Lord and allow Him in His way, in His time, in His wisdom, and according to His will to work out His plan for your life. Ang ating responsibility is to be faithful sa calling po natin. Opo. At hayaan po natin na ang Panginoon ang siyang kumilos upang mahubog po tayo sang-ayon sa kanyang naisin. Ang isang pagkakamali, yung bang kaisipan na dahil tayo po ay merong nagawa sa nakaraan, meron tayong kapalpakan, may mga sabihin na nating sablay tayo sa ating buhay, eh period na doon. Hindi po. Mayaman po ang biyaya ng Panginoon, malawak ang pagkilos ng Diyos at kamangha-mangha ang kanyang mga pamamaraan. Kaya sa mga pagkakataon na tempted tayong mag-isip, Wala na, hindi na pwedeng mabago ang uh, course ng aking uh, uh, buhay. Well, subukan po ninyo na ipasakop lahat sa Panginoon and you will realize na talagang malawak ang magagawa ng Diyos sa ating buhay. Sabi ko nga eh, sino bang mag-aakala, no, itong si Pablo ay makakakilala sa Panginoon, eh number one persecutor ng church eh. Naalala ko sa Book of Acts nung inutusan po si Ananias the prophet para puntahan si Pablo. At uh, siya po ang maghahatid ng mabuting balita kay Pablo. Ang talagang pangamba nandoon eh. Eh bakit nga naman hindi mangangamba? Bay, ang iniisip po nila, baka mamaya ito'y isa sa mga stratehiya nitong uh, Pablo na ito para mapalapit ang loob sa mga Kristiyanong nagtatago. Tapos pag malapit na yung loob, eh, unti-unti nang ipadarakip. Eh, hindi ho natin maiaalis na mag-isip sila ng ganon. Dahil talagang kilala ho at notorious itong si Pablo sa kanyang pag-uusig. Actually, ang purpose po ng kanyang pagmimisyon noong panahong iyon ay para talagang uh, hulihin ang mga mananampalataya at tugisin. Kaya hindi natin maiaalis yung ganong kaisipan. Pero alam nyo, nakakamangha doon, kahit yung tao ganon, ang Diyos may plano sa kanyang buhay. At eventually, eto na nga, kalahati ng bagong tipan siya ang ginamit ng Panginoon para isulat. Marami po sa ating mga modern day uh, teachings and lessons ay talagang galing sa mga writings niya, of course, as inspired by the Holy Spirit. Yan po ay binigay sa atin ng Panginoon, ginamit ang buhay na ito. Sino ba mag-aakala, ano, uh, na yung dating uh, nagpapahuli sa mga mananampalataya ay later on siya ay makukulong dahil sa Ebanghelyo at sa tagapagligtas na dati-rati ay siyang dahilan ng kanyang mga pag-uusig sa mga mananampalataya. Kaya mamamangha ka sa pagkilos ng Panginoon. Kaya dito po sa ating pag-aaral, talakayin natin ito. Ako po'y naniniwala na pag tayo ay tunay na nag-celebrate ng Christmas at ilang araw lang ang lumipas, inalala natin yan, napaka-powerful nung inaalala natin eh, because we're celebrating the coming of the Son of God to give us salvation, para baguhin ang takbo ng ating buhay, para tayong hindi karapat-dapat ay magkaroon ng karapatang maging anak ng Diyos. Napaka-powerful na mga salita. At yan po ay dapat uh, hindi lamang isang uh, alaala na magbibigay ng momentary or temporary inspiration. It can change a life if we truly submit to the Lord, if we accept Him as Lord and Savior. At yan pong pagbabago na yan na idudulot niyan ay hindi po pansamantala. But, ito ho, Meron tayong responsibility. Ito yung isang aspeto na kulang, no, na kadalasan po na o-overlook. Maraming tao, they want the blessings of God's revelation, yung bang pagka ang Diyos ay nagturo, ang sarap daw namnamin. Well, that's true. At talaga namang masarap namnamin ang salita ng Diyos, pero kailangan nating maunawaan may mga responsibilities. At dyan po kadalasan nagkakatalo. Sino ang handa na tuparin ang kanyang responsibility sang-ayon sa mga tinuro at sinabi ng Panginoon? Ang sabi po sa Colossians chapter three verse one to three, Since you have been raised to new life with Christ, set your sights on the realities of heaven, where Christ sits in the place of honor at God's right hand. Think about the things of heaven, not the things of earth. For you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God. Ang ganda nung sinabi dun sa verse three, ano? Your real life is hidden with Christ in God. Kaya kung ang buhay nyo ngayon ay masalimuot, magulo, hindi iyan yung klase ng buhay na masasabi nyo nga ideal, o kaya naman parang feeling nyo habang buhay ng ganyan for, uh, because of some consequences sa inyong mga past actions, kapatid, your real life is hidden with Christ in God. Yung ating pamumuhay sa mundo is but a, a short time compared to eternity that we will be spending, uh, with the Lord. Yan po. Kaya nga ang challenge po sa atin dito, tatlong bagay, ano? Sabi niya, set your sights on the realities of heaven, think about the things of heaven, and you died to this life, your real life is hidden with Christ in God. Now, naalala ko po yung sinabi ng isang, uh, author. Sabi niya, kahit daw merong new year, pero pag ang dala-dala mo pa rin is your old self, most likely ang magiging result is the old result. <laughs> Uh, kasi ho yung discrepancy between, uh, yung ating, uh, dating pagkatao at saka yung ambition, pag hindi ho naglapit yan, eh wala ho tayong ibang aasahan kundi copy-paste lang yung previous year sa panibagong taon. Hindi ho ang pagpapalit ng taon ang susi, kundi yung ating kaugnayan sa Panginoon. At mahalagang maunawaan, tandaan mga kapatid, na kahit magpalit ang taon, kung wala kang tamang tugon sa ginawa ni Kristo, hindi ka nag-improve sa iyong relationship sa Kanya, most likely, the new year will have the same old result. Bakit po? Because you bring in your old self. Uh, sabi pa ng isang author, think about the future as a destination. Ito ho, ah, tingnan nyo ah. Kami po kamakailan ay uh, nagbiyahe. At alam nyo po, pag nagbabiyahe ngayon, palagay ko medyo na, na ulinigan na ng mga iba't ibang airlines na ang mga Pilipino mahilig either sumakto, uh, sumagad at lumampas doon sa weight limit ng mga bagahe. Eh dati-rati naman ho, pag may hand carry ka, may backpack ka, yung hand carrying maleta, yun lang ang tinitimbang. Nako, lately ho sa aming mga travels, eh lahat ho tinitimbang na. Ultimo yung maliit na sling bag, kasama na lahat doon, ano? Titimbangin. At talagang maniwala ho kayo, eh para kang ano eh, para kang ginagramo. <laughs> Ah, ibig sabihin ho, eh talagang lahat sinusukat. Eh siyempre may karapatan naman at tama din naman yon sa isang banda dahil uh, marami na ngang mga abuses. Now, kaya ko po sinasabi ito, pag tayo po ay lalakbay uh, patungo sa isang destination at limitado yung pwede nating dalhin, siyempre pipiliin mo ano yung kailangan sa ating pupuntahan. Ano yung dapat dalhin, ano yung hindi dapat dalhin, di po ba? Sapagkat essentially, pag wala kang preparation, your enjoyment of the destination will be affected. Kung mali ang iyong preparation, yung enjoyment and experience mo sa iyong destination will be affected. If you did not prepare enough for the destination, yung iyong uh, uh, ihahanda, makakaapekto sa iyong experience sa iyong pupuntahan. Now, ang nagiging problema ng karamihan, when we look at the future, nakakalimutan nating i-consider ano po yung mga bagay na hindi na dapat dinadala sa future. Ulitin natin ha, ano po yung mga bagay na hindi na dinadala sa future? Marami kasi tayong bit-bit eh, no? Dito sa ating earthly journey na ito, maraming experiences. Some are good and sad to say, may mga hindi rin kagandahan. May mga madaling makamove on sa ibang mga experiences, but with other experiences, it may be a bit more challenging. Pero kaya ko po sinasabi ito, mga kapatid, dahil paminsan, hindi nga lang paminsan, kadalasan, humihiling tayo ng pagpapala mula sa Panginoon. Pero ang problema po, pilit nating binibitbit yung mga bagay na wala na dapat puwang sa future na inihanda ng Diyos para sa atin. E dala-dala natin, di ba? Sama ng loob, galit, unforgiveness, maling attitude, maling ugali, di ba? E dala-dala natin lahat yan. Ngayon, parang ano yan eh, bagahe, yung bang mga, yung bang mga dala-dala natin, di ba? Pag nagdala ka ng hindi kailangan, yung hindi kailangan na yon will consume space sa iyong limited na, na pwedeng dalhin.
Ang masaklap, yung space na kinonsume niya should have been allocated for things that are essential in your journey. So hindi mo ngayon madala yung dapat dalhin sa future dahil may mga bagay kang pilit dinadala na hindi dapat dalhin. So nagkokompetensya yan sa ating buhay. So gusto mo ng isang relasyong pinagpala, but the question is, are you ready to forgive? Are you willing to forgive? Paminsan yan ang kulang eh. Sa palagay niyo ho ba, paano sinasagot ng Panginoon yung panalangin natin pag humiling tayo na, Lord, bigyan niyo po ako ng maayos na relasyon? Yan ho ba'y mahuhulog na lang mula sa kalangitan? All of a sudden, biglang gigising na lamang tayo na lahat maayos na, lahat mabait na sa atin, wala nang kaproblema-problema? Of course, alam natin hindi ganoon, di ho ba? Alam natin na sa buhay na ito, unless we act on certain things, ay wala pong mangyayari. We have to confront these issues. Paminsan pa nga sa sobrang tagal na ng mga problema, sama ng loob, eh nag-aanibersaryo na sa ating buhay. Yung bang pagbinilang mo yung taon, kailan pa ba yan naging parte ng iyong buhay? Minsan magugulat ka eh. Ang tagal-tagal ng parte ng iyong buhay, pero ang masaklap, hindi po natin kinoconfront, hindi natin inaalis, hindi natin inaayos. So taon-taon, dala-dala pa rin natin. And as I said, ang problem po dyan, it will affect all aspects of life. Wala kang forgiveness, ayaw mo magpatawad, huwag mong isipin na walang epekto yan. Meron at meron yan. Pinili mo yung unforgiveness, it will have its corresponding effect. Pag pinili mo yung forgiveness, it will also have its corresponding effect. So ang question po, ano yung pinipilit nating dalhin? Kasi kahit nahiling tayo ng hiling sa Panginoon ng kaayusan, if we are not deciding accordingly, pag hindi tayo pumipili ng ayon sa kanyang kalooban, tayo rin ang nagdadala ng mga bagay na ikakasama ng loob natin. Naalala ko po, pagka naglalakbay, minsan sigurista, di ba? Dali na natin to para sigurado. Ayan. Paminsan naman, pag nasobrahan ka naman sa dala-dala, eh sabihin mo nga, nadala mo nga, ang problema naman, it, it gives you unnecessary weight. So, pabigat. At bandang huli, dahil ito po ay pabigat, nagpapahirap din sa iyo. Tapos di mo naman pala kailangan. So kaya nga importante po ang pananalangin, pagtuklas, ano bang kalooban ng Diyos, so that we can make the right decisions. Para alam natin ano ba yung dadalhin, ano ba yung hindi, ano ba yung kailangang iwanan na, ano yung kailangang bitbitin. Kaya dito po ilang bagay ang kanyang sinasabi, ano, sa aklat ng Kolosas. No, una, sabi niya sa atin, Binigay niya yung reason eh. Since you have been raised to new life with Christ. So hindi niya lang basta sinabi na set your sights on the realities of heaven. Binigay niya yung reason. Tayo po ay namatay na sa ating kasalanan, nabubuhay na tayo para sa Panginoon at dahil sa Panginoon, at ang naaangkop na pagkilos sa ginawa ng Panginoon sa ating buhay, tayo sa halip na mag-set ng ating sights on the failures of the past, mistakes and sins of the past, or yung mga weaknesses ng mga tao sa paligid natin in the present, or the negativities of the present, ang sabi rito, set your sights on the realities of heaven. Bakit importante yon? Ang pagtanaw po sa realities ng heaven, yan po ang huhubog sa ating present day decisions. Yung future destination will change yung ating mga decisions sa kasalukuyan. Yung reality na meron tayong magandang patutunguhan ay makakaapekto sa ating kapasyahan sa kasalukuyan. Ito hong nakalipas na mga araw, eh sabi nga eh medyo sagana po ang mga kainan, di ba? At paminsan, pag hindi mo pinlano ang uh, pagpunta sa mga kainan, ang hirap din ha. <laughs> Di ba? Paminsan ho eh, pangalawang dinner na yung pinuntahan mo. Kailangan i-manage mo talaga. Otherwise, sa halip na masaya ka pang kumakain, parang feeling mo obligasyon na eh. No? May mga pagkakataon talagang gano'n. Ano? Yung bang, uh, hindi naman lagi, pero pag marami talaga at sagana, eh talagang may mga times na you go to one place, eh alam mo naman tayo mga Pilipino, pag may event, hindi naman nawawala yung kape muna, kain muna. So, laging merong ganon. Kaya may mga pagkakataon na medyo kailangan i-manage mo rin. Ngayon, bakit ko nasabi ito? Kasi po, pagka alam mo yung susunod na gagawin, yung mga kapasyahan mo, inaayon mo doon sa susunod na gagawin. So marahil, halimbawa, may kainan mamaya, isipin mo, well, merienda na lang ako ngayon, din muna ako mag-heavy lunch in preparation for that dinner. Or maybe merong pupuntahan na ganito, ito muna ang aking isusuot in preparation for later. So in other words, itong ating next move ang uh, huhubog sa ating current decisions. Napakahalaga niyan. At ito nga po, dahil sinabi rito, since you have been raised to new life with Christ, it means it should not be optional, it should be an obligation. Ito pa kasi isang problema. Paminsan, kung ano yung ipinagagawa, tinatrato nating optional. Yung dapat sana'y obligasyon, ang tingin ng iba ay optional. At dahil tinitingnan bilang optional, ang nangyayari po eh, nag-iisip pa kung susundin o hindi. Kailangan sundin.
Bakit? Hindi ka naman tinatanong kung gusto mo eh. Ang sinasabi niya, dahil tayo po'y binuhay na sa panibagong buhay kay Kristo, ito ang dapat nating gawin. Sabi niya sa verse two, think about the things of heaven, not the things of earth. Ang isa pang malaking pagkakamali, kahit sa mga masasabi na nating matatagal ng mananampalataya, is that oftentimes we do not think this way. Ang takbo ng isip natin ay takbo ng isip ng mundo. Sa Romans chapter twelve verse two, di ho ba sinabi roon, wag daw ho nating gayahin. Do not copy the behaviors and customs of this world, but let God transform you by changing the way you think. Pag binago yung takbo ng pag-iisip natin, then we will see God's will for what it is. Maunawaan natin kung ano kalooban ng Diyos. That which is good, pleasing, and perfect. Nasanay tayo sa mundong ito eh. Dahil tandaan niyo, tagal-tagal natin namuhay dito. Kaya hindi pwedeng walang epekto sa atin ang pamamaraan, ang takbo ng isip ng mundo. Kaya nga kailangan nating sanayin yung ating sarili ngayon to think about the things of heaven. Which means may mga times po na hindi natin kinagisnan, kinasanayan, and maybe a bit unusual for us, but we are reminded na yan ang dapat nating gawin. Again, emphasizing the reason. Verse three, for you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God. You died to this life. Yan po ang sinasabi sa atin. Patay na tayo sa buhay na ito eh. Kaya ang malungkot po paminsan, we strengthen the earthly instead of the heavenly. We make decisions that are pro the earthly rather than against it. Kailangan pong makita natin na yung mga decision natin should be aligned with God's will. At sana po ay uh, gawin natin ito dahil sa totoo lang po, yung future na inilaan ng Diyos para sa atin, maraming bagay sa kasalukuyan ay hindi na po umaayon doon sa future na gusto ng Panginoon. So piliin natin na gawin ang kanyang kalooban at harapin, puntahan ang future na inilaan para sa atin ng merong pagtatagumpay because we can, sapagkat ang sabi rito, we have been raised to new life with Christ. We have died to this life. Your real life is hidden with Christ in God. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan, napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.